Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, Beth seven two oh seven. Ngayon ay gusto ko lang i-share um, pamamaraan para matuyo ng mga nilabhan pag tag-ulan. Hmm. So ayan guys, uh, kakatapos ko lang maglaba. Ang Singapore guys, maulan. Maulan ngayon. O, makulimlim na naman. Kaya, ang ginagawa ko para matuyo yan, kasi araw-araw ako naglalaba, nilalagay ko siya sa living room. So, ayan, oh. Pa- mamaya palalakasan ko ang electric fan yan. O, ayan, oh. Nandyan yung labahan. At saka dito sa Singapore, ganyan po ang laba, ang sampayan namin para kahit saan, pwede mo siya ilipat. O, diba? Kasi kung hindi mo yan siya itatapat dyan sa fan, wala. Hindi po matutuyo. <laughs> Oh, kasi araw-araw naglalaba. Ngayon, pang, ang, ang nilabhan ko yung mga pambata. Tapos bukas, pang-adult naman. Kasi kung hindi mo yan gagawin, tatambakan ng labahan mo. Ikaw rin ang mahihirapan. O, diba? Nandyan pa yung aming Christmas tree. <laughs> Hindi pa namin inaalis. So, pag sa ibang bansa, madiskarte ka dapat. Diskarte lang para makatuyo ng mga nilabhan. Mm, diba? Kasi matatambakan ka ng labahin. Mamaya palalakasin ko yan yung ano, yung ceiling fan. Naka number two lang yan eh. Diba? Pag nasa ibang bansa ka guys, tapos ganito ang trabaho mo sa bahay, para-paraan lang <laughs> para makatuyo ng nilabhan. Tsaka buti na lang sila, yung mga pambahay, yung amo ko, hindi nila pinapaplantsa. Kasi yung ibang amo, nako, kahit pambahay, paplantsahin. Nakakapagod yun guys, di ba? Hmm. Pero kung pinaplantsa yan, ayos lang. Matutuyo talaga siya. Kasi walang araw ngayon eh. Tag-ulan po ngayon dito sa Singapore. Oh, di ba? Para-paraan lang yan. Diskarte lang. Para makatuyo ng mga nilabhan. <laughs> Ay, kasi sila, hindi sila nagsasampay sa labas. Sa loob lang talaga. Eh, walang araw ngayon, kaya oh, mahirap magpatuyo. So, para matuyo, ibublo lang dyan sa electric pan. Hmm.
So, yun po guys, that's all for today's video. Sana magustuhan nyo yung aking video ngayon. Please subscribe to my YouTube channel. See you in my next video. Bye! <laughs>